Nangyari na, ibinalik na ng United Nations ang lahat ng parusa laban sa Iran dahil hindi pa rin nakipagkasundo ang Tehran sa bagong kasunduan ukol sa nuklear. Kahit ang Russia at China ay hindi ginamit ang kanilang veto power sa United Nations Security Council. Alam ng mga matagal ng subscriber sa YouTube channel ko kung bakit ito nangyari. Ang European trio na Pransya, Alemanya at United Kingdom ay may eksklusibong karapatang simulan ang snapback process na hindi mapipigilan ng iba. Binalaan ang Iran, ngunit di ito sumunod. At simula ngayong araw, muling ipinatupad ng United Nations ang embargo sa pag-aangkat ng anumang armas. Ipinagbabawal din ng mga hakbang na ito ang mga transaksyon na may kaugnayan sa nuklear at ballistic missile program ng Iran. Inaasahang maaapektuhan ang sinumang makikialam doon, lalo na dahil sa oil sanctions. Tatalakayin natin dito kung anong parusa ang ibinalik, paano ito naibalik, at bakit di nailigtas ng Russia at China ang kaalyado nila. Ano kaya ang epekto nito sa Tehran? Ako si Alexi Pechii. At bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na ilang mga balitang analitikal na palabas para maging updated kayo sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-on ang kampanilya para lagi kayong updated. At hinihiling ko rin na mag-iwan kayo ng mahaba at detalyadong komento sa video na ito para mas marami pang tao ang makakita ng video na ito. At bukod pa dyan, kung gusto ninyong suportahan ang paggawa ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon. Sa description ng video, may detalye kung paano suportahan ang YouTube channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta ninyo. Kaya, muling napatawan ang Iran ng tinatawag na agarang parusa ng United Nations o ang snapback na proseso. Naipatupad na ang lahat ng parusa mula dalawang libo at anim hanggang dalawang libo at sampu sa pinakamahirap na panahon ng Iran. Pagkatapos ay niluwagan ang mga ito at kalaunan ay tuluyang inalis dahil pumirma ang Iran ng kasunduang nuklear na kalaunan ay binawi ni Donald Trump. Iyan ay kung paiikliin natin. Ano naman ang ibig sabihin nito? Tara, tingnan natin ang mga detalye. Ang mabilisang parusa ng United Nations ay tumutukoy sa muling pagpapatupad. Ang pagpapatupad ng mga parusa ng United Nations laban sa Iran makalipas ang mga dekada matapos itong ipinatigil bilang bahagi ng makasaysayang kasunduan para limitahan at kontrolin ang kontrobersyal na programang nuklear ng Iran. Sinabi ng Pransya, Alemanya at United Kingdom na wala silang ibang pagpipilian kundi pasimulan ang biglaang pagbabago ng sitwasyon na inaakusahan ang Iran na hindi tinupad ang lahat ng obligasyon nito sa kasunduang nuklear. Kaya bumalik ang tatlong bansang ito, lahat ng parusa ng United Nations sa Iran. Paano ito nangyari?
Ang totoo, lahat ng parusa ng United Nations laban sa Iran ay dapat tuluyang matapos noong Oktubre labing walo ngayong taon. Pagkatapos nito, walang parusa. Gayunpaman, ang orihinal na kasunduan na kilala bilang Joint Comprehensive Plan of Action na naglalaman ng pagtanggal ng mga parusa sa Iran kapalit ng mga limitasyon sa kanilang nuclear program ay nagpapahintulot sa sinumang lumagda na ibalik ang mga parusa. Bago Oktubre labing walo, kung magpasya silang hindi tinupad ng Iran ang mga obligasyon nito, ang desisyon ay nasa European trio, Britanya, Pransya at Alemanya. Sa kasunduan sa Iran, nakuha nila ang eksklusibong karapatang ibalik ang lahat ng parusa laban sa Iran nang hindi kailangan ang pagsang-ayon ng Russia o China. Bilang mga permanenteng miyembro ng United Nations Security Council, sinubukan ng Russia at China na ipagpaliban ang desisyong ito ng anim na buwan hanggang sa tagsibol ng susunod na taon, pero hindi ito nagtagumpay. Noong Agosto, iniulat ng mga bansang Europeo sa United Nations Security Council na nilabag ng Iran halos lahat ng obligasyon nito sa Joint Comprehensive Plan of Action at naghahanda ang Europa na ilunsad ang snapback mechanism. Ayon sa proseso, dapat bigyan ng United Nations ng isang buwang babala ang Iran bago ibalik ang lahat ng parusa, at iyon ang ginawa. Ngunit nagmadali rin ang mga bansang Europeo dahil sa isa pang dahilan. Ang totoo niyan, sa Oktubre ay mauupo na ang Russia bilang tagapangulo ng Security Council at tiyak na haharangin nila ang anumang parusa laban sa kanilang kaalyado. Noong Setyembre, nagkaroon ng pagpupulong at tawag kasama ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Iran na si Abbas Araghchi at ibang opisyal ng Iran. Ngunit wala sa mga ito ang umusad sa pagtupad ng pangunahing kahilingan ng mga Europeo. Nagbibigay ito ng ebidensya na bukas ang Iran sa diplomatikong solusyon. Sumunod sa pagmamanman at inspeksyon ng International Atomic Energy Agency o International Atomic Energy Agency magbigay ng ulat tungkol sa kalagayan at na napakahalaga ang kinaroroonan ng mahigit apat na raang kilo ng mataas na enriched uranium. Ngayong buwan, nagkasundo ang International Atomic Energy Agency at Iran sa inspeksyon. Pero ayon sa mga diplomatang Europeo, hindi ito sapat na garantiya. Sinabi ni Araghchi na lilimitahan ang access ng International Atomic Energy Agency sa nuclear na pasilidad at susunod ito sa mga kondisyon ng kataas-taasang konseho ng pambansang seguridad ng Iran. Dagdag pa niya, hindi nila ipapakita ang imbentaryo ng enriched uranium. Kaya parang nagkasundo pero hindi rin. Natapos na noong Setyembre dalawampu't pito ang isang buwang palugit sa Iran. Ang mga ministro ng ugnayang panlabas ng Pransya, Alemanya at Gran Britanya na tinatawag na E three ay naghayag na ipatutupad na ang mga parusa. Nagpasya ang Iran na pauwiin ang kanilang mga embahador mula Paris, Berlin at London. Nagpadala si Araghchi ng liham sa United Nations Security Council. Tinawag ang ginawa ng tatlong bansa na tahasang paglabag sa proseso, kahit wala namang paglabag dito. At ito, tahimik at may panggigigil, ay inamin ng parehong Russia at China. Pero paano nga ba pinarusahan ang Iran? Ibinabalik ng snapback ang mga parusa ng United Nations na ipinataw mula dalawang libo at anim hanggang dalawang libo at sampu. Kasama rito ang embargo sa armas at pagbabawal sa Iran na kumuha ng teknolohiya para sa kanilang ballistic missile program. Kasama rin sa parusa ang sektor ng langis at serbisyong pinansyal ng Iran. Bagaman may kakaibang butas sa batas dito, lahat ng miyembro ng United Nations Security Council ay dapat sumunod sa mga desisyong ipinasa ng Security Council. Pero sa kasong ito, kung tutulungan ng Russia at China ang Iran sa pag-iwas sa mga parusa, wala silang aasahang parusa mula sa United Nations. Kaya naman, maaaring ibuod na ngayon ay nagkaisa ang Europa at Estados Unidos sa isang posisyon ng pinakamataas na presyon sa Iran sa pamamagitan ng mahigpit na rehimeng ng mga parusa. Dito, may patibong para sa Iran. Ang totoo niyan, kahit na bumalik ang Iran sa kasunduan sa nuklear at bawiin ng United Nations ang kanilang mga parusa, iniiwan pa rin ng Europa at Estados Unidos ang karapatan na huwag alisin ang kanilang mga parusa. Kaya ngayon, napakahalaga na bantayan ang mga kilos ng Tehran at Moscow. Dahil may ilang opisyal ng Iran na nagbabala na ang muling pagpapatupad ng mga parusa ng United Nations na nangyari na ay magdudulot ng pagkalas ng Iran sa kasunduan sa hindi pagpapalaganap ng mga sandatang nuklear na magwawakas sa international na kontrol sa kanilang programang nuklear. Maaaring palihim bigyan ng Russia ang Iran ng teknolohiya sa paggawa ng sandatang nuklear. Bagaman matapos ang labindalawang araw na pag-atake ng Israel sa Iran noong Hunyo at ang airstrike ng Estados Unidos sa isang mahalagang pasilidad nuklear ng bansa sa Fordo, nananatiling hindi malinaw ang kalagayan ng programang nuklear ng Iran. Sinabi ni Trump na tuluyang nawasak ang Fordo. May mga pagtatayang nagsabing matindi ang pinsala sa mga pasilidad nuklear. Pero dalawang taon lang ang posibleng pagkaantala ng programa ng Iran. Hindi pinapayagan ng Iran ang international na inspektor sa pasilidad, kaya walang nakakaalam sa programa. Tinatago nila lahat ng impormasyon at ayaw magpakita ng anuman. Bilang tugon, muling ipinatupad ng United Nations ang lahat ng parusa laban sa Iran. Sabi ng mga Europeo, kung gusto ng Tehran ng diplomasya, okay lang sa amin. Maaaring bawiin namin ng bahagya ang aming desisyon. Dito ko na tatapusin muna. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.